Hi everyone, ako di si Nandi Salas, Osaka KfW diri sa Croatia. So karon nga video guys, sa biyeneniu kay Domingo man karon diri uh, ay i sa akong mga friends nga mga Pilipinas. So um, moadto mi dito sa St. Blaise uh, every Sunday na siya, kanang English English mass dito po sa St. Blaise tapos uh, magkita-kita rami kay kanang lahi man mi og mga balay. So, dito namin makita ani sa simbahan. Tapos, maoto, nag-abot namin dito sa simbahan. Pero, wala na ako nag-video kay kanang daghan po biyay tao. Tapos, simbahan po biya, ano, Sumo na Tapos, pagkahuman yung anak, kay nang uli na dayon mi nag mi diri sa main square. Kanisha diri, kay naay mga pagkaunan diri. Ang plano di ay na ato kay mga ununta sila dito kay gipanggutom na ni ako mga kauban nga mga babae tapos ha wala man may makita tapos ana ako dito na ta sa balay magluto na lang ko kay naman dito wi gulay tapos mauton pag uli na ako kay nagpinakbit ng dayon ko tapos ha, ako lang silang gipasulod sa kwarto dito lang sila maghulat kay kanang init kay sa gawas bakay dito sa kwarto na i-aircon So maoto nagnaog dayon ko sa silong kay magaluto ko tapos nagtakang ang napudayon ko og rice kay para pagkaluto sa sudan mga una dayon mi mauto pagahuman dayon kay ako sinang tawagan or gi sa taas kay ang among lutuan naman sa basement so sa Port Burko mauto ako sinang gi sundo gi po namo ang rice tapos nangauna dayon mi ang ako rin mga friend nga mga babae kay dili dahil ako ni sila ka company sa LA ini sila nga company mga pa sa factory ni sila sa mga kuan mga kay um, na books tapos mauni siya ang main square nga giagian amo ang naglakaw-lakaw mi amo lang gilibot mga un manunta mi. pero naka ko nga dito na lang sa balay kaya wala po kay wala pugoy kwarta pero naamay sudan dito ako na nang sinang gipakaon kay layo pa mangud ang ilahang balay ani. So layo, layo, sila sa city duha ka sakay mag tram ug dayon mag bus. So, mauni siya ang pinaka city diri sa Zagreb, mauni ang kabayo nga uh, ilang kuan diri. So mauni siya ang Zagreb jud mauni ang pinaka syudad jud sa Zagreb. So diri makita kita ang mga Pilipino kung mauni siya ang pinaka uh, ilado diri. Tapos ang isa kay glab ni... So, maoto. Uh, ni Agi lang mi Ani diri. Tapos, magsakay da ni train pa uli. Sa among accommodation. So, manakay rin ay mi dayo na Ani. Mauni among gisakyan. So, maori ni ang train diri. So, magbayad lang ka dira. ka nang magpalit kag ticket nga 0.55 euro. Uh, 0.53 euro. So, maoto. Nang uh, nakaabot ay mi balay. kay duha raman ay tulo raman ay ka kastap sa among balay so ang um, among balay moabot na dayon so pag abot na mo kay nagluto dayon ko gulay tapos ako silang gipa gipa kuan sa sa kwarto gipastis na ako sila well nagluto ko kay giigangan lagi kay igang kay diri karon sa Croatia guys so ramdam pud na mo diri ang summer karon so super init jud kaayo usay pud kay gaulan pud baya pero init na karon diring panahon na kay summer na yud sa siya pero kung buntag kay kanang bugnaw pud ang kuan climate. So mao da ni diri dapit sa paingon ni siya sa glab ni nga dalan. So na ni ang ikaduha nga dayon nga kabayo nga makita ninyo diri. So diri pud mag -meet up ang mga Pilipino. Diri pud sila mag meet up ko kanayan ay mga online nga kanang mga gipangbaligya sa glab ni so daghan po kay mga Pilipino dai diri ang ga, extra part time like magbuhat og puto mga mamaligya ba mamaligya og puto chicharon ha, every saturday sila diri ga display tapos domingo man ni eh, so walay kuan karon walay ga ka pamaligya kay pahuway gina nila kay pagka monday magtrabaho na pud ang mga tao diri dia akong friend, ako mga friends nga babae, huwag ako kay ka lain-lain, pud ay mi ani ka ng guano diop. ha usahay ra ko matunong sa ila huwag diop, kaya ang ila diop ani kay Saturday huwag Sunday, good always. Ako kay maglain-lain akong diop, kay sa hotel mag work, tapos weekly ang among diop Gabago. tapos mauto. karon kay Sunday man natunong nga o di ko tapos di nila sumunaan ako nga manimba sa tanin niyo uy kay dagko na tag sa Charles para mabawasan atong sala so mauna ni siya ang glove ni diri nga station so mauna siya ang isa pud ka ng landmark diri sa Croatia guys so mauna diri ang ikaduha nga kabayo so daghan po kay manhi diri nga mga tao mga turista tapos mga basta diri man ang kitaanan sa mga tao kay mauni siya ang pinaka sa city yun tapos na diri ang train station so mauni siya mauni akong ganahan diri kaysa city na ko guys ba so accessible na sa ako ah, sa tanan so maunang ganahan ako diri og oh, diri na ko gusto magbalihin kung pwede palang lang kay kanang naana gyud diri sa amwa dool ang mga accessible tanan ba tapos duol na pagkaayo ko sa sakyanan sa mga train maunang ganahan ko diri tapos ka nang diri kay bitaw ko ma homesick anlay kung dito ko ma-assign sa kanang mga isla kay murag ikaw ra usay Pilipino nakatry ko atong one time nga gihulaman ko nga ako ra isa ka Pilipino dito sa kusina nagtikaw-tikaw murag mingaw gyud kaayo pero gilaban na gyud nako to lang gyud nako na ang two months kay gihulaman nako nila kay ang Pilipino po dito nga na-assign sa una is nagtakas daw ni Atok France maunang gihulaman po ko. So pagbalik po na ako diri kay ka nang nag-ana man sa akong boss nga kanang nagplano na mag-resign maura tunga nga ila dai kung nga kanang kuao na ang nila sa agency tapos mo nang tawag dira nga absorb so na absorb di ay ko diri sa akong company pero pag abot din ako diri nga kuan sa kuya kay maura same ra gyapon ko kanang akong gitrabahoan nga Hotel, Sister Company Hotel ba? So, hangkod ka ron same lang yapon. Actually, dili unta ako dili ma magtrabaho sa hotel na na interview na unta ako ato sa spa. Nadawat na pod ko, nagsay na pod unta ko kontrata. Pero kay kuan mang good ka nang uh, request ko sa among boss mo tong pagkuan pag approves akong working permit, gipabalik na pod ko sa hotel motong ibalik na po po sa akong abo ako mo din soon so okay na po sa ako ah, kay kung sa hotel manggod kay abunda og pagkaon ba murag ka nang dili ka magutom kay pwede ka makadala og mga pagkaon so maoto hangtod ka kay maghapit na ako mag 2 years diri sa Croatia maunang laban ng yuta kay kanang lain-lain yuta diri ma-experience kay lain-lain po trabaho tapos lain-lain po tag empl employer pero okay ra na, na siya so on ay niya ang simbahan sa Saint Blaise so ang amo ay gisakyan ani gikan sa grab ni kay kuan marriage number 6 na siya tapos moagi na siya dito so manaog lang mo ana dito sa Britain's Key Station so mo pagka human nag Station so inyo lang na siyang baklayon kani nga dalan straight lang tapos sa unahan dahil na anak kay nai paliko pa wala so mutabok dahil mo anak dirada ka nang sa unahan sa train so dito sa unahan kay na may paliko anak pa wala inyo nang dahil nang street on. so makita na dahil ninyo ang simbahan nga Saint Blaise so every Sunday diragap misa na diraog ka nang English mass pero naapoy ka ng Pilipino nga ka ng mas pero wala pa ko katry dito kay sayo mang kaayo tag alas 9 sa buntag ba tapos ka nang late naman kung may magmata kung di okay kay ka nang sa trabaho ba so maunang diri ko gasimbahan kay murag naanad po ko og dool po ni sa amua ang katong Pilipino nga kuan mas kay wala pa ko kaad to dito so puhon pa siguro maunang diri lang miga gakuan gasimba kay murag naanad na mi diring dapita bata kus dool po ni sa amua ah. sumaoning dire mega simbahan sa English mas ni siya ha sula so, lain -lain po pud ay gaad hi deri, mga lokal, basa mix na ni dire pero wala na ko naka video atong ah. nangaon na sa Amu, mga friends nga taga uh, po, nga mga babae kay kanang nag live live pud ko ato ah, sa YouTube channel na ako. So maoto, busy po ko sa akong uh, sa akong TikTok di ay tapos maoto, uh, kuan na day yung pagahuman nagkaon kay nagstress over ar tapos nanguli na po dayon ni sila katuwa to mga friends tapos maoto, nagsaka na po dayon ko sa kwarto kay mag uh, kuan ko sa akong mga uniform mga akong mga gilabahan tapos mag vacuum ko kay moabot na po dahil na akong kauban nga trabaho so maunang na ang among mga kuan mga drama or kuan basta everyday o paana so ang diop of day diri sa Croatia guys kay to this ha tapos na po work balance diri so maunay na nakachada diri guys kay tagduha yun sa isa ka week ang diop nimo kung dili man ka ipa day kaduha na na siya i-offset or bayad na siya guys so kani siya nga kuan dalan kay kuan niya siya gikan niya siya sa uh, Bretansky Station ni eh. so paingon niya siya sa main square guys So pagka human day na Bakay gabaklay ko usahay diri kay kanang usahay kay kanang puno-puno bitaw ang train tapos maotoga muagi po ko diri sa kanang night market market manggo diri tapos pag kay mo palit unta ako ka ng mga gulay ba or prutas pero pag adto na ako kay wala puro raman siya ka ng mga gamit bitaw tapos mga kopi siya pra dito banda maoto gabaklay lang ko dayon. kay kaning straight ani nga dalan kay naaman dahil